Ano ang ibinibigay mo sa followers mo, Mr. Chair? Wala kang masabi na panlinlang eh. Ang sinasabi mo ngayon, opinion eh. Pwede kang humabi ng opinion, attorney ha, kung talagang attorney ka. Pero wag kang mag-charge na ako'y nanlinlang ng mamamayang Pilipino. Basta mo na lang sasabihin, Mr. Chair, na opinion mo yon pero chinarge mo ako na manlilinlang. Hindi ka ba magsasabi ng facts mo kung paano ako nanlinlang ng Pilipino? I want him to apologize, Mr. Chair. Kung abogado ka talaga.
Sorry, Mr. Chair, I won't apologize. Opinion ko yon.
Mr. Chair, I move that he be cited for contempt.
Yes, Mr. Chair, salamat. Last na po ito. So hinanap ko po talaga yung vlog ko na yon kung tungkol saan. So nakita ko na po, October 21 pa po pala yon, 2024. May post kasi si Honorable Congressman Marcoleta, ang post niya yung tungkol sa pagbisita niya sa Naga. Taga Naga po kasi ako. Nakipagkita siya kay former Vice President VP Leni. So ang post ni Honorable Congressman Marcoleta na yun yung mark ng pagiging statesman. Kasi siya, hindi siya ano kay Duterte, kay Marcos, kay Leni, para sa kanya unity. So yung topic ko, huwag padadala sa pakulo at panlilinlang ni Marcoleta.
Anong panlilinlang doon? Diretsuhin mo.
Eh, yun nga po, explain ko yung sinabi ko. Kasi opinion ko po ito, sabi ko,
Ano nga? Oo nga, hindi panlilinlang yon.
ay,
Nakipag-handshake ako.
kaya nga, ang sabihin ko lang,
At sinabi ko, unity begins with a handshake.
sabihin ko lang po yung sinabi ko doon sa vlog ko.
Hindi, panlilinlang ba yon?
Mr. Chair, point of order lang po. Para magkaroon ng point of order po yung hindi, yes.
What is the point of order?
Dapat po ano no, we, Mr.
Okay.
Chair,
Okay. So,
you gave point of order kasi you gave time to attorney, sorry.
what is the point of order of Congressman France Castro? Wait, I'm still speaking. What's the point of order of Ms. France Castro?
Point of order po yung conduct nung palitan nila ng ano no, ng exchanges of words. So you have recognized po Attorney Ricky. So let him explain before our colleague Marcoleta.
I understand.
Yeah.
Okay, I'll be letting you...
So para maging ano and please address both of you, please address the chair para hindi po nagsasagutan.
Wait, wait, okay. I understand your... No. Yeah. All right.
Thank you.
So we'll be letting Attorney Ricky to reply, and then I'll give a chance to Congressman Marcoleta also to ask you as well. Sige, Attorney Ricky.
Yes po, Mr. Chair, thank you po. Ang sabi ko lang po, kasi kanina po, tinatanong ako tungkol doon sa vlog ko na yon. Hindi ko talaga maalala sa dami ko ng vlog. So, binasa ko po, pinanood ko. So, tungkol po yon sa post ni Honorable Congressman Marcoleta. Sabi niya, "Reading from netizens' reactions on my brief and casual meeting with former VP Leni after my trip to Sipocot, I now realize how really divided our people are. Reaching out to all our leaders can also be personal. Our ability to show our humanity beyond the realm of political. How else are we able to exemplify the true meaning of statesmanship if you refuse to extend your hand to all who wants to grasp it? I believe unity always begins with the handshake." Tapos may picture siya, kasama niya sa PBBM, si Duterte, si Leni, si Sara. Ang reaksyon ko doon, sabi ko, wag tayong padadala doon sa pakulo na yon at panlilinlang na, kasi sabi ko, ang totoong statesman, ang paninindigan niya para sa bayan. Hindi ko nakita kay Congressman Marcoleta na ang mga paninindigan niya sa issue ay para sa bayan. So honest opinion ko po yun. Yun po yung ano ko. Hindi po ako doon, hindi po malicious yung ano ko, yung intention ko doon.
Mr. Chair, may I react?
Yes, of course. Congressman Marcoleta, now you have the floor.
Pinutol mo lang, attorney, eh. Ang kasunod nun, alam mo, tingnan po ninyo yung record ni Congressman Marcoleta. Siya yung nagsara sa ABS-CBN. Ang yabang-yabang niya.
Yes.
Isip-isipin mo, sasabihin mo sa kanya, you do not even know the issues. Attorney, alam mo ba yung issue sa ABS-CBN?
Yes po.
What do you know about it, Mr. Chair?
You can reply, Attorney Ricky, please.
Mahaba po yung mga issues. Pero ang niraise nyo pong issues doon, maraming hindi binabayaran na tax ang ABS-CBN, may mga properties na inacquire na illegal yung pagkaka-acquire, hindi binabayaran ng mga workers. So, mainly po yun yung nakita kong niraise yung issues nung pinasara yung hindi binigyan ng renew yung franchise.
So, Mr. Chair, ano ang panlilinlang doon? Ni hindi mo alam yung Philippine Depositary Receipts, ni hindi mo alam yung corporate layering, ni hindi mo alam yung transfer pricing na ginamit nila para magkaroon tax evasion through Big Dipper. Ni hindi mo alam ang napakarami nun. Pagkatapos, magbibintang ka na pakulo lang lahat ito, at ako'y nanlilinlang. Ano ang ibinibigay mo sa followers mo, Mr. Chair? Wala kang masabi na panlilinlang eh. Ang sinasabi mo ngayon, opinion eh. Pwede kang humabi ng opinion. Attorney ha, kung talagang attorney ka. Pero huwag kang mag-charge na ako'y nanlinlang ng mamamayang Pilipino.
You want to reply, Attorney Ricky?
Yes, Mr. Chair. Ayun, yun po yung, kaya ko po sinasabi na yung ako naninindigan na yung vlogging ko, hindi po fake news kasi opinion ko po yun.
Okay, go ahead.
Basta mo na lang sasabihin, Mr. Chair, na opinion mo yon pero chinarge mo ko na manlilinlang. Hindi ka ba magsasabi ng facts mo kung paano ko nanlinlang ng Pilipino? Abogado ka, di ba?
Mr. Chair, abogado daw ito eh.
Attorney, you want to answer back?
Again, Your Honor, yun na rin yung sinasabi kong concepts natin na ang mga public officials, ano yan, talagang open sila na punahin, i-criticize. Medyo masakit minsan, pero yan yung pagkakaiba ng public official sa private citizen.
Mr. Chair, hindi siya nagki-criticize eh. Sabi ko nga, binigyan kita ng halimbawa dun sa isang babaeng vlogger na sinabi niyang tanga ako at ikinahihiya ako ng lahat ng mga members ng INC. Pinatawad ko na siya ron eh. Masakit yun pero dahil meron siyang nakitang ganun. Pero ikaw sinabi mo eh, nanlinlang ako eh. Ngayon sinasabi mo, may opinion ka, naninlang. Wala kang masabi ngayon kung ano-anong ginawa ko para manlinlang ako ng Pilipino. Hindi ka abogado eh. Hindi opinion ito.
Mr. Chair?
Yes, sige.
Okay na po siguro, kasi marami pa sigurong pag-usapan. Nasabi ko naman na yun.
Ikaw ang manlilinlang.
Okay. Thank you so much to both of you. We exhausted that issue and we let the both parties to say their piece. And that's the spirit of this committee, no? Para maging balance po tayo and fair. And
I want him to apologize, Mr. Chair. Kung abogado ka talaga.
Sorry, Mr. Chair, I won't apologize. Opinion ko yon.
With that, we'll dwell to the next issue, no. Ano na muna tayo sa interpellation. Balikan na lang natin mamaya issue niyan. Kung ayaw niya mag-apologize, I think we cannot force him to say sorry about it.
Mr. Chair, I move that he be cited for contempt. For
Okay, so there's a motion to okay.
peddling lies before this committee. He cannot even answer simple questions kung paano ko nilinlang ang mga Pilipino.
So
We cannot just let people, kahit na ba public figures tayo eh. I gave him the chance.
Okay, 1 minute suspension.